Ayan guys, ayan na. Ayan guys, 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 guys. Ayan si Viber. Si Viber ayaw maligo eh. Si Viber ayaw maligo. Hello guys, ayan si guys, si Viber. Tatlo ang anak, tatlo ang anak ni Viber. At ito naman si Charcoal. Ang anak ni Charcoal. Ang anak ni Charcoal, apat, apat guys. Apat, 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 apat. Yan. Yan ang nanay guys. Yan ang nanay. Yan ang nanay. At ito naman guys. Oh. Oh. Ay sus, ang mga dalagita eh. Tingnan nyo naman guys. Oh. Oh. Anim ang anak ni Pap ni Mar. Ano ba yan? Anim, anim ang anak ni. Ito, ito. Anim ang anak niya guys. Anim ang anak. Oh. Kain. Ayan. Kain na. Kain na. Yung pangalan nito. Ayan guys, ang nanay. Oh. Ito ang nanay. Anim ang anak niya. Anim. Anim. Anim ang anak guys. Anim ang anak. Anim ang anak ni Moira. Ayan guys. Ayan. Ayan. At ito pa guys, ang aking mga kasamang alaga. Oh. Ah, ah. Oh. Ito, ito sila guys. Ang mga dalaga ko. Eh, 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 eh. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello guys. Ah. Ah. Hello, hello guys. Ayan sila. Ayan sila guys. Ang mga dalaga ko tuwang-tuwa pag nakikita ko. Oh. Nalulungkot sila pag di nila ako nakikita. Paano naman, nag-aalaga ako ng mga baby nila. Yung mga baby nila. Ah, up! Oh, sus, up ang mag-ina. <laughs> Up, up. <laughs> Up! Up, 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 up. Ito pa ang isa. Oo, oh, oh. Yan, lumabas na yung mga bagong panganak.
Nanganak po yung tatlo dito. Anim ang anak, yung isa, tatlo, yung isa, apat. Nanganak ng April twenty. Nanganak ng May one, nanganak ng May four. Ayan guys, oh. Hmm. Hmm. Tayo agad ah. Oh, stand. Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo, tayo naman. Ay, sus, ang isa guys, oh. <laughs> Tayo naman. Oh, nagsiupuan. Ay, yung isa. Yung isa guys. Mukhang ano. Ah, ah. Ano na, ano na. Ayan ang mga dalaga ko guys, oh. Mm. Blackie, Blackie! Blackie, oh, Blackie! Oh! Gusto si Bagsik, ang nag-iisang lalaki. Ayan ang mag-ina. Lola ka na, lola ka na. Lola ka na. Hmm? <laughs> Si Wako. Oh, lola na si Wako eh. Nanganak si Moira. Apo niya yung anak ni Moira. Lola na siya. <laughs> Si Kai Kai. Ha? Si Kai Kai. Lola na rin ba si Mikay? So. Mm. <laughs> Matakaw, matakaw, Moira, matakaw. <laughs> Oh. Oh, lakas ng hangin, guys, ah. Lakas ng hangin.
Bakit? Hmm? <laughs> Ay, nag-aaway ka kagad ah. Ay, ay, yan ang ayaw kasi nag-aaway ka eh. Hmm. <laughs> Talon! Talon na, talon na, talon na. Talon. Hmm. Si Bibory ko. Si Bagsik. Tama na. Yan lang. Yan lang guys. Ayan ang mga inahin ko guys. Ayan ang mga inahin ko. Yan ang aking mga inahin. Thank you, thank you guys. Thank you guys. Thank you for watching guys. Saan man kayo naroroon, patuloy kayong ingatan at gabayan ng ating Panginoon. Jesus loves you. Bye guys. Thank you, thank you so much. Thank you, Lord.